Ayan mga kapatid, kumakain na po kami. Ito po yung tumulong sa amin mga kapatid upang makarating po kami sa bundok ng Porac. Ayan po. Kain po tayo mga kapatid. Yan. Wala po tayong mesa. <laughs> Ito po yung aming ulam mo. Tsaka kamatis. Nandito po kami sa bundok. Mismong bundok. <laughs> Yes na. Ah, yeah, teka. Tsaka po itlog, tuyo. Kain po tayo mga kapatid. Ayun po yung sa taas. Ayan. Masarap po matulog dito mga kapatid, tahimik.